Yan, nakatutok talaga siya pag commercial.
Panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan po sa ating pong pagbabalik ang ating pong importanteng panayam sa mga isyong pambayan. Mukha pong may breaking news today. Ating pong alamin ang
Yan. Pagdating ng commercial, tulalay. Tulalay ang batang ini. Commercial lang yan. Pero pag mga palabas, hindi nanonood. Diba?
Parenting style at pangkalusugan ni inay.
Commercial lang po.
Natin pag-uusapan yan.
Commercial lang po ang pinapanood ko sa TV. Hindi po ako nanonood ng mga movies. At saka mabalita po. Only commercial lang. Ay. Ang amon nga pangga. Ang amon nga pangga. Ang amon nga pangga. Deadma ka, tita. Dahil commercial. Sorry ka. Sorry ka, tita, talaga. Wala siya pake. Basta commercial. Sa kanya. Di ba?
Thousands of flowers and berries. Sampay sa loob, no amoy kulob.
Oh.
Don't forget to take your new